Let's go guys, uwi tayo ng province dahil break natin na holiday po. Kami pong uh, umuwi ng probinsya ngayon, ngayong uh, Semana Santa. Kaya po uh, kinuha na namin yung pagkakataon para makauwi din sa aming probinsya po. Ayan, syempre hindi kumpleto ang pag-uwi namin ng probinsya kung hindi kami dadaan dito sa Atimonan. Yung sinasabing bitukang, bitukang manok. Ayan, sobrang ganda dito dumaan. Ang ganda talaga ng view ng Atimonan guys, lalong-lalo na dito sa lugar na ito. At syempre, ito talaga yung nagiging struggle ng mga bumabiyahe, yung baku-bakong daanan or maraming lubak. Ayan, syempre sa sobrang daming dumadaan ng mga sasakyan ay hindi maiiwasan ang pagkasira ng ating mga kalsada. Ayan, yan talaga ang pinakamahirap kapag malayo ang biyahe, kapag ang kalsada ay baku-bako at maraming lubak. Lalong-lalo na guys kapag gabi kang babiyahe, hindi mo makikita agad yung mga, mga lubak-lubak na dadaanan natin. Kaya kami, mas minabuti naming bumiyahe kami ng araw kasi nga sobrang hirap kapag ganito ang daanan. Ayan yung nakita ko din sa ibang vlog na ganito nga dito sa Calauag, maraming lubak at sobrang hirap talaga sa mga bumabiyahe. Buti na nga lang at hindi dito ngayon traffic. Walang traffic sa pag, ano namin, pagdaan namin dito. Kasi nung mga nakaraan daw ay sobrang traffic. Kaya at least walang traffic ngayon. Tuloy-tuloy lang yung, tuloy-tuloy lang yung biyahe namin kahit medyo mabagal kami kasi sa, sa daan. Ayan. Ayan, yay! Nandito na kami sa arko ng Bicolandia. Ayan, welcome to Bicolandia. Sobrang masarap sa feeling guys na uh, nakakauwi ng probinsya guys, nakaka-refresh. Parang na-recharge ka sa sobrang uh, pagod sa trabaho. Ayan, yung mga nararamdaman mong mga negative vibes, mawawala guys kapag nakauwi ka ng ganitong kagandang probinsya guys. Ayan, ang sarap sa feeling guys. Ayan, nandito na nga po kami sa Polangui. Ayan, dumating kami dyan ng two P M Ayan, kasi umalis kami doon ng three A M Ayan, dumating naman kami sa Bicol ng two P M. Ayan, ang ganda ng uh, lugar ng Polangui guys. Ayan, ang daming punong kahoy. Ayan, sobrang ganda ng kapaligiran guys. Makikita mo lahat ay berde ang paligid. Ayan, sobrang nakaka-enjoy guys. Excited na kaming gumala. At syempre, excited na makita ang aming pamilya, makapunta sa simbahan na pinupuntahan namin sa Tiwi Albay, sa Joroan. Ayan, doon ang destination namin. Kaya kami umuwi ngayong Semana Santa. Siyempre, magnilay-nilay, magmuni-muni, i-let go yung mga negativity, yung mga hatred na nararamdaman natin. Ayan guys. Alam na alam mo na kapag nasa Bicol ka na kasi masisilip mo na si Bulkang Mayon. Ayun guys, kung nakikita nyo guys, uh, familiar na kayo kay, kay Bulkang Mayon. Ayan, kapag nasilip nyo na yan guys, ibig sabihin nasa Bicol na kayo, nasa Albay na kayo. Kitang-kita na ang tuktok ng Bulkang Mayon. Ayan guys, thank you for watching po. Ingat po ang lahat sa biyahe.